Senda na yan, oh. Hindi napasok na dito. Sabi mo, ito yung shop ngayon.
Oo. Wala na.
Okay.
Yan.
Ano ba eh?
MMG.
Layo.
Yan.
Malaki yata ang iyong ano eh. I-related mo. Yan. Ito yung ano, MMG Steel Factory, Dammam.
Oo. Wala na naman.
Sige, video mo lang. Ayan. MMG Steel Factory. Ito yung ano, paliitin mo na konti. Yung normal.
Against the light.
Yung ano, warehouse yan.
Ito warehouse.
Okay. Para sa mga ex MMG.
MMG.
Ito yung update natin ngayon sa ating
<laughs> Oo.
company dati. Andito pa siya. Pero ito yung training center natin dati. Yan, makikita ninyo for update ngayon.
Yan, training center.
Halos kawaawa, sarado na. Yung training center natin. MMG Training Center. Ito yung itsura niya ngayon. Okay, makikita nyo. Yan. So,
Dati puno na sasakyan dito.
then, itong sunod dito, ito yung ating warehouse, MMG warehouse.
Warehouse na. Sarado na rin.
So, MMG warehouse, bale, naka sarado siya, nakapadlock. Walang ano, may bakod siyang ano, sarado siya ng ano, pero sarado na siya.
Wala.
Makikita ninyo.
Parang may multo na dito.
Okay.
Mm.
Then, ito naman yung ating kampo.
Kampo. Accommodation.
Ito yung ating, saan ba ang daan ng kampo? Oh, ito nga, ito yung ating kampo.
Ito ngayon. Oo.
Ito yung gate dati natin. Baba mo ba rin ang baba mo na konti.
Oo, wala na
Yan ang kampo. Gate natin.
sarado na.
So, sarado.
Yun yung doon tayo misol.
May ibon naman.
Mm.
Tagabantay.
Mm.
Then, ito yung daan.
Ito sa
Eh, dito, parang, yan yung daan na ano.
oo.
Ito yung ating MMG Crane Workshop.
Crane workshop.
Wala na dito yung mga crane dati.
Dati nakatayo dito.
Nakatayo dati dito. So ngayon, ito yung update natin. Babalik, ikot lang tayo ng kaunti. Yan ngayon. MMG Crane Workshop. Wala, sarado. Pero nandito pa rin. Yung steel factory, ano yun, Sendan?
Sinda na.
Sendan ang nag-occupy doon. Siguro inuupahan ng Sendan yon.
Oo.
Bali yan, tagiliran ito. Yung likod na ito ng ano, likod. Ito yung likod. Yung daang yan, yan papunta ng
Hmm.
Riyadh yan. Papunta Riyadh yan.
Papunta na ng Riyadh. Oh. Papunta na ng...
Riyadh.
Oo.
So, balik kami muna. Para hindi na kami umikot. Isa pa uli, isang ikot pa. Atras lang.
Hmm.
Yan. Yan, yung road natin, ito yung harapan. Ha?
Yung harap.
Dati yung mga crane natin dito nakapwesto eh.
Wala na.
Oo. Dati diyan
Lubat na.
nakapwesto ang crane dati natin sa itaas na ito, ano?
Oo.
Dito sila nakapwesto dati.
Diyan, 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 diyan.
Itong taas na to. Wala na ngayon siya.
Oo, wala na, wala na. Diyan, oh.
Ito yung kampo natin, oh.
Oo.
Sarado na.
Sarado na.
Wala na. Walang katao-tao.
Wala na. Alibaba na.
Wala pa rin ano.
Wala.
Parang may mumu na dito.
Parang may multo na nga dyan eh.
<laughs> Wala siguro dito. Ito yun.
Ito yung pinaka-gate natin.
Ito yung gate natin.
Hmm.
Ayan yung gate. Tinanggal na nila yung ano.
Tapos, misol.
Ayun, yung may sulot. Tinanggal na nila yung logo dito sa gate.
Wala na.
Pero dito sa may warehouse area, may room pa din, pintura na lang.
Oo, nakapadlock na rin.
Oo. Pero wala, nakapadlock din. Then naka ano siya ng yero, nilagyan nila ng ano para hindi makita ang loob.
Hmm.
May butas na kaunti.
Silipan lang yun.
Silipan lang ng tao. Oo. Ayan.
So,
Dito tayo dati naglalakad papunta sa shop.
oo.
Ayan, training center natin. Patay na yung mga dates dito sa unahan, no?
Wala na, wala na, wala na.
Ganda dati nito eh. Ito yung training center dati natin, no?
Oo. Dahil sasakyan na nakaparada, mga gandang sasakyan eh.
Ganda. Oo, dati ito yung huli dati nag-occupy dito.
Oo.
Alam ko yung ano eh, equipment.
Mm.
Yan, no? Training center, oh.
Mm.
Wala na, ito na yan, oh.
Oo.
Yeah, may mga photos pa ng ano.
Ah, training.
Ay, ganda. Sino yung tumira nito? Si Del Puerto yata ang dumali nito eh.
<laughs> Oo nga.
<laughs> Galing, oh. Ah, ayan.
So,
Ito yung papasok ng steel factory sa shop natin.
steel factory.
Yan, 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 yan. Yan, pasok doon.
Oo.
Ito.
Yan na.
Yan na yung update natin dito ngayon sa ano.
Oo. So,
Okay.
ito, hanggang dito na lang.
Ganito lang at least na-update kayo kung anong kwan.
Oo, so, kung ano-anong develop, kung anong development.
At least nandiyan pa. Kaya lang wala nang crane eh, inibenta ng crane.
<laughs>
Nakukuha na natin ng claims. <laughs> Wala na crane eh.
Oo.
Nabenta na. Pati yung shop may nag-rent na yata doon o bumili.
Oo. Oo. Dati may opisina dito, di ba?
Okay. Hindi, wala na. Ano na yan? Almaduwi na yan.
Oo. Wala. Dito na lang, sige.
Okay, sige.
Hanggang sa susunod na lang na ano.
Ito yung, basta ito yung update namin.
Oo.
Napadaan lang kami.
Oo.
Eh, so at least na-update kayo.
Oo.
Kawawa nangyari. Napakalungkot nung ano nung napakalungkot nung ano niya ng kampo.
Kawawa talaga. Wala. Talagang wala na. Oo.
Walang tao.
Wala. Titinda ng taho.
Oo. Pangit pa rin ang daan hanggang ngayon dito.
Oo. Hindi kasi
<laughs> Ganun pa rin ang daan, no?
wala na.
Okay, sige.
Okay, bye-bye na.
Okay na.